Hello mga kabukid, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Kabukid Janel Rendon nagsasabing happy farming po. And welcome to my ampalayahan. Sila'y matanda na po at nalalanta na, so hinahayaan ko na lang muna yan. Okay? Konting pahinga lang po. But today ang ating pong topic is uh, itong nakikita nyo sa aking harapan. Alright, isang matibay, long-lasting na wooden trapal pond. Ako po'y nagdagdag ng uh, konting uh, uh, pagkakalibangan. Pagkakalibangan at the same time ay uh, pagkakakitaan. Okay? Ako po'y uh, magtitilapyahan po mga kabukid. So, as a start, ito na muna, three feet by twelve feet by three feet po. Alright, so kompleto po ito. Uh, ayan, nakacycle po yung tubig dyan. Alright, may mga drain, skimmer, um, submersible pump, meron din pong uh, ayan, mechanical tsaka biological filter. So paano ko nga ba ito ginawa mga kabukid? Panoorin po natin. Let's go! So ito po ang ating mga materyales sa ating uh, wooden fish pond. So two by four by twelve by twelve feet, uh, anim na piraso. Tapos two by four by ten, um, apat na piraso. Tapos uh, lagari, steel tape, martilyo, lansang na number four. Pagkatapos, syempre yung trapal natin. Alright, so uh, trabaho na tayo.
So ito na siya mga kabukid. So naporma ko na. Ah, kinapos lang ako ng isang pirasong two by four. So dito wala pa. Tapos sa kabila dito wala pa. So bukas bibili ako. Tapos gagawa natin ng bottom drain dyan. So papakita ko sa iyo yung video sa susunod na mga ah, kabanata.
Ayun, natapos na natin ang kanyang bubong. So nilagyan ko ng bubong para hindi siya gaanong mainit pagtutok yung araw. At uh, hindi naman din siya gaanong lalamig kasi nga meron naman siyang transparent na bubong sa bandang gitna. Ayan. So kahit papano may sinag pa rin, magkakaroon ng dissolved oxygen at uh, hindi magkanong lalamig yung tubig. So ngayon ang gagawin natin is gagawa tayo ng drainage system. Yung bottom drain niya doon tsaka dito banda. Tapos yung uh, skimmer naman dito banda. Okay, papakita ko sa inyo maya maya. Pagkatapos nun, yung drainage system papunta siya doon sa, ito, gagawa tayo ng dalawang filter dito. So una yung mechanical filter, tapos yung biological filter. Okay? So ito na yung ating filtration system, yung uh, drainage system niya. So ito bottom drain. So uh, nilibing natin. Tapos yan yung sa skimmer. Ito bottom drain din. Papunta dito. So ayun, dito yung isang drum, mechanical uh, filter siya. So from doon yung dumi sa skimmer dito lalabas. Tapos yung dumi sa bottom drain dito din lalabas. Tapos ito naman yung pag maglinis ka, yung talagang outlet niya. Okay? Drainage outlet niya. So papunta doon.
Alright, so uh, ang gagawin natin ngayon, lalagyan natin siya ng uh, sealant. Okay. Pang marine application siya. Yan. So ngayon, nalagyan natin siya ng sealant. Lahat, nalagyan na ng sealant. Yun. Yan. So, antayin muna natin siya mag-dry bago natin i-continue yung ating paggawa.
So ayun guys, natuyo na yung sealant natin. So ayan, tinabunan ko na. So ito yung uh, bottom drain, unang bottom drain. Tapos skimmer doon. Tapos yun naman yung isang bottom drain. So doon yan lulusot lahat, yung dumi ng mga tilapia. Dito yung sa skimmer, bottom drain, tapos ito naman yung outlet palabas pag maglinis. Yun outlet din sa isang drum. So ito yung ating ano, ito yung para sa yung drum natin para sa mechanical uh, filter. Tapos yung ito naman para sa biological filter. Ayan. Alright, so ilagay ko na. I-install na natin yung ating mga filter drum. So unahin natin yung biological filter dahil doon sa banda. I-shoot lang natin. Ayan. Ito naman yung mechanical filter natin. Ayan. Swak na swak. Tapos yung uh, connection nilang dalawa, pasok na natin dito. Ayan. So, ito nga, mechanical filter. Mangyari, lagyan natin ng maraming uh, filter screen dyan. Net. Then, ang lalabas dito, yung malinis na dahil na, na-filter na siya. So, pag aabot ditong level, papasok na yung tubig doon. Tapos, pagdating dito, may mga biological media tayo, biomedia. So, yun yung ano, yung uh, titirhan ng mga ano, ng mga good bacteria. Uh, yung mga nitrifying bacteria na yun yung maglilinis sa mga ammonia, yung mga dumi ng uh, tilapia. So, ito na nga. Papakita ko. So, uh, maraming ilalagay ko dyan na biomedia. So, uh, magiging colony ito dito ng bacteria na siyang maglilinis ng ammonia tsaka ibang mga bad bacteria sa tubig para maging healthy ang ating alagang isda.
Ito na mga kabukid, natapos na tayo siyang lagyan ng dingding para hindi masira yung ating uh, trapal na ilalagay. So dapat may dingding na, kahit manipis na plywood, okay lang yan. Okay. So ang next natin gagawin is uh, yun, isemento natin yung palibot niya. So lagyan natin ng semento ang palibot para maging matibay siya at hindi basta-basta ma maano ng kahit malakas na hangin. So hanggang dito si semento yan. Alright, semento na natin. So ito na nga siya. Tapos na natin na pinturahan, na semento yung bawat gilid. Tapos nalagyan ng trapal yung gilid din para hindi masyadong maano sa ulan. So ayan. Kahit mabasa yan sa ulan, hindi basta-bastang masisira kasi nga naka-pintura. Naka-primer tsaka yung ano, pintura talaga. Ayan na guys. So tapos yung electrical system niya, tapos na rin. May ilaw na. Tapos yung ito para sa aerator. Tapos ito dito sa submersible pump. So tingnan nga natin. So kaya naka ano to, may, may trapal dito pa hindi mainitan yung ating biological filter. Kasi nandito yung mga um, beneficial bacteria. Right? So titingnan natin. So hindi pa yan fix ha. Oh. So ayan yung ating uh, submersible pump. Tapos doon siya uh, magpo-flow pag malinis na. Ito yung biological filter dito. Nandito yung mga bato, yung uh, mga biomedia natin. Tapos dito naman yung mechanical filter. Ayan. So lagyan natin ng uh, ilang layers ng net yan para ma-filter yung mga dumi ng ating tilapia. So ngayon ang gagawin natin, uh, lalagyan na natin ng sako dito sa lupa. Sako para paglagay natin ng trapal, hindi siya basta-basta mabutas or masira. So sa gilid naman wala na problema kasi naka-plywood na. So uh, ito na lang dito, lalagyan natin ng sako.
So lagyan na, lagyan na natin siya ng sako. Ayan. So nandito yung bottom drain, tsaka yung kabilang bottom drain nandun. So ito naman yung skimmer. Ayan. So next na gagawin natin is ilalagay na natin ang ating trapal. So ayan na yung ating trapal. Atin na po siyang i-install mga kabukid. So ito na guys, na-install na natin yung uh, ating trapal mga kabukid. Ayan, so uh, sa bawat gilid ay nilagyan ko ng, ayun, pinakuan yung kahoy para mag-hold siya sa ating trapal at hindi siya ma, uh, basta-basta masisira. So ayun. Yung pang, pag-fold dito sa ano lang, sa gilid, ganito po yung pagka-fold niya. Ganyan lang. Tapos ngayon, ang gagawin natin is uh, mamarkira natin yung kung nasaan yung ating bottom drain, tsaka yung skimmer. So uh, andito mga kabukid. Ah, saan na ba yun? Ayan. Ito yung unang bottom drain natin. Kitang-kita naman. Nakabilog siya. Tapos nandito yung skimmer. Ayan. So mamarkira natin to dahil bubutasan natin. So ayan siya. Markira natin ganyan. Dahil bubutasan natin to ngayon. Tapos lagyan natin ng sealant. So dun sa kabila. Ito. Right. Tapos yung isang bottom drain doon. So andito siya. Alright, so bubutasan na natin. So ngayon guys, magbutas na tayo dun sa marker. At saka need natin ng ganito kalaking P V C para i ano natin, ilagay sa butas.
Then, lagay natin yung P V C. So, ayan na. Okay, ang gagawin natin next is lagyan natin ng sealant sa gilid. So, ayan na. Sisilant na natin siya sa palibot. Para siguradong walang tagas.
Yan, okay na yan. So antayin na lang natin ito mag-dry. So ito na guys, nalagyan na natin siya ng sealant yung ating mga butas. So papatuyuin na lang natin siya. Saka natin lalagyan ng patubig. So uh, sa vlog na ito hanggang dito na muna tayo mga kabukid. Ipagpatuloy po natin sa next video ang part two ng ating D I Y Wooden Trapal Pond. Thank you for watching. Goodbye.